Sa video na to, alamin natin kung sapat ba yung kinikita mo para makabayad ka ng renta. Game! Sir, nagbabayad ako ng renta. Magkano dapat kita ko sa araw-araw para mabayaran ko yung renta ko? Meron tayong dating video niyan, lagay ko dyan. Pero to effective to ngayon twenty twenty-four, so panoorin mo to. Okay, game na agad. Hindi lang po renta ang kailangan nyong bayaran. Sa video na to, kukumpletuhin natin. Sama dito yung, syempre, yung paninda mo na puhunan. Next is yung mga utilities. Tubig at kuryente. Kasama kasi yan sa monthly mo. Para mabilis yung pagkukompute natin, magbigay tayo ng mga standard prices. Halimbawa, yung benta mo sa araw-araw or buwan-buwan, ten percent lang yung kukunin natin para mabilis. Ganito para mabilis. For example, ang benta mo sa isang araw ay three thousand pesos. Ang ten percent nun ay three hundred pesos. So, three hundred times thirty is nine thousand pesos. Kita mo na yon sa isang buwan. Tanggal na dun yung puhunan mo. Ngayon, ganito. Sapat na ba yun? Kwentahin natin. Ayun, kunyari ang kita mo nine thousand, tapos ibabawas mo dun yung renta mo. Sabihin natin yung renta mo is five thousand pesos. Tapos syempre may tubig at kuryente ka. Sabihin natin yung kuryente mo two thousand, tapos yung tubig five hundred. So babawasan mo pa yun ng two thousand five hundred. Bale, matitira na lang sa'yo is one thousand five hundred pesos. Okay, sapat na ba yun? Opo, hindi po yun sapat. Pero katulad ng mga sinasabi ko dati, no, halimbawa dalawa kayong mag-asawa, tapos nagtatrabaho yung isa. Okay lang na magtindahan yung isa. Kung kumbaga sa computation natin makikita mo, may matitira pa naman kahit konti. Pero yun nga, para sagutin yung tanong, hindi po sapat. Bigyan pa tayo isang sample. Kunyari naman, ang benta mo sa araw-araw is five thousand pesos. Ang ten percent ng five thousand pesos is five hundred. Multiply mo na naman ng thirty days. Ang benta mo monthly dyan, ang kita mo monthly dyan is fifteen thousand pesos. Sapat ba yan? Tingnan natin. Kunyari sa fifteen thousand pesos, babawas mo yung renta. Sabihin natin na five thousand yung renta mo dyan. Tapos bawas yung tubig kuryente na two five kagaya nung kanina. Ang matitira na lang sa'yo is seven thousand five hundred pesos. Sapat ba yun? Ikaw ang makakasagot niyan kung okay na sa'yo yung ganun. Siyempre, hindi pa din, di ba? Pero depende yun sa pangangailangan ng isang pamilya. Again, kung merong, kung dalawa kayong mag-asawa, nagtatrabaho yung isa, huwag mag-, huwag muna mag-resign yung isa. Pakiramdaman nyo muna to kung sapat na ba yung kita nyo para mabayaran yung renta. Bigyan pa ako last example. Kunyari, maganda yung kita niya sa tindahan nyo, no, umaabot ng ten thousand per day ang binibenta mo. So, ten thousand ang benta mo per day. Sa ten percent noon, meron kang one thousand pesos per day. Sa thirty days, thirty thousand pesos. May matitira ba ba? Check natin. Bawas mo yung renta, tapos ibawas mo ulit yung Tubig at kuryente, sabihin natin two five ulit, ganyan. May matitira pa sa'yo na twenty-two thousand five hundred. Yan, sa average na Pinoy, feeling ko sapat na yan. Meron akong take dito, sasabihin ko sa inyo. Malaking bagay yung na hindi ka na umuupa sa pwesto, no? Kung mapapansin nyo, malaki, malaki yung matitipid nyo or mas dadagdagan yung kita nyo kapag hindi na kayo rumerenta. Iwan ko dito yung formula, ipaglalagay nyo lang dyan. Halimbawa, di ganito ang renta mo, ganito ang kita mo daily. Tapos para malaman mo kung, kung sapat na ba yan para makabayad ka ng renta, kasi kung hindi naman, di ba? Hindi na siguro worth it na ituloy. Pero huwag kang mawawala ng pag-asa kasi nga, uh, sa umpisa mahirap talaga yung magtindahan. Hindi pa ganun kalakas. Lalo yung mga nagpaparenta, meron yung one month deposit tsaka one month advance. Dapat ready ka dun. Yan yung formula na yan, iwan ko dyan, post mo, tapos i-input mo dyan yung, yung kasalukuyang takbo ng tindahan mo, like kung magkano kita mo daily, magkano ang renta, magkano ang kuryente, tubig mo, para malaman mo kung sapat pa yung kinikita mo sa araw-araw. Kung mapapansin nyo, lagi tayong thirty days dito kung magkwenta kasi nga, syempre, uh, monthly yung ano, yung bayaran ng renta sa mga upa, di ba? Malaking bagay din na meron kang partner na naghahanap buhay pa, I mean nag-work pa. Para kung ngayon man yung bayaran, kung may konti lang yung matira, ganun, may kasama ka pa rin para kumita para sa pamilya nyo. And kaya palagi kong sinasabi, no, na pwede mong maging negosyo to pero side business lang muna. Kasi nga hindi mo pa alam kung kikita to o hindi. Kasi kung mapapansin nyo sa mga computations natin kanina, ayan, may mababayaran mo na yung tubig, kuryente at renta. Diba? Malaking tulong na yun sa asawa mo or sa partner mo kasi ikaw na yung sumagot ng mga ibang gastusin sa bahay. Though I would say nakakapagod siya, lalo kung may anak ka. Pero kung napag-uusapan naman yan eh. And ayun, sana nasagot ko yung mga tanong nyo kung sapat po ba yung benta namin para makabayad ng renta. Kung nakatulong tong video na to, subscribe to this channel. Hanggang sa muli, kita-kits pa tayo.